Lalaki sinaksak ng katrabaho dahil sa selos. Narito NEWSCOOP ni Jen Patrolya.
Patay ang isang construction worker makaraang saksakin ng katrabaho ng dahil umano sa selos sa bayan ng Alfonso, Cavite. Kinilala ng pulisya ang biktima na si Christopher Reyes, 35 anyos, habang naaresto ang sospek na si alias Biboy, 32 anyos. Sa investigasyon ng pulisya, nag-iinuman ang biktima at sospek kasama ang tatlo pang katrabaho nang magkainitan ang dalawa. Dahil sa kapwa lasing na, hindi na maawat ang dalawa sa kanilang away hanggang sa damputin ng sospek ang patalim at sinaksak nito ang biktima. Patay na nang dumating ang biktima sa ospital habang nadakip ng mga rumespondeng pulis ang sospek. Selos ang lumalabas na motibo sa krimen. Gayunpaman, patuloy pa ang investigasyon ng mga pulis sa krimen. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Jen Patrolya, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.